Mataba na. Nilagyan ko ng ano. Yan ko muna nilagay kasi kung baka makakalkalin ng mga manok yan. Hindi naman taga akin. Mga ano, yung layas ba? Saka ito, oh, ito saging, malapit na. Ayan, oh, laki ng ano doon. Ng bunga. Oh. Kaya hindi pa pwedeng ano ngayon. Dalawa yan eh. Hindi makakain ha, di ba? Yan din yung isa. Ano, mahaba din yung ano yan. Malaki din yan. Mm. Hindi pa pwede. At saka ito. Sana yung iba. Doon. Yan, kumakain sila ng ano. Hindi ko na yung saging ba. Baboy namin noon na Bisaya, ganyan. Naku, ubos yan, kinakain. Ito, kumakain sila. Hindi ko pa binilan sila ng mga ano, feeds. Bago na. Bilan ko yan sila. Hati ko lang yan doon. Dami kong mawalis yan dyan, oh. Oh. Ay, lapit-lapit kayo. Nawala man yung puti. <laughs> Barako. Sana yung iba? Doon sa kabila. Ha? Sa kabila. Dito muna tayo. Yan. Yan lang muna. Paglibangan mga kaprobinsya kasi <clears throat> hindi pa ako nag-ano ng baboy dahil wala na talaga mag-alaga. Kasi iba talaga yung mga bata ngayon. Ay matagal magising. Kailangan talaga maaga nagising, bigyan ng pagkain at sa tanghali, titingnan din uli, painumin, bigyan ng pagkain konti. Ayan, at sa hapon, wala eh, pumapasok ako. Pag ano na siguro, yung wala na akong pasok, hihinto na ako at ano. Tulungan niyo ako mga kaprobinsya na mag-subscribe para marami akong subscriber. Para dito na lang ako focus sa ano, sa mga pag-aalaga ko ng mga, wala, nasira na yung ano nila, bahay-bahayan. Kailangan na talagang ayusin. Sira na oh.
Ayusin ko yan muna. Lagyan ng maayos na ano. Talaga naman to, oh. Sira na. Minsan doon sila sa ano, yung tarpaulin na ano ko, na nilagay ko doon, oh. Yan sila. So yung isang ano diyan, yung sa baboy, wala pang ding laman dyan. Kaya naghahanap ako ng ilalagay ng laman. Pati dyan, kambing lang muna ang nilagay ko dyan sa kulungan. Hi, Te! Hi! Hello! Ito naman, oh. Kanila pagkain, oh. Kala. Kala pagkain. Ha? Kala pagkain ay. Oh, saan na yung iba? Nasa kabila? Ha? Tawagin nyo, tawagin. Punta dito. Hmm. Ay. <laughs> Kanya ganyan ang ano nila kasi nga laging basa, naliligo. Nalagay ko ng ano dyan. Dagdagan pa ito ng ano. Ito. Ito, humihingi pa rin ng pagkain, oh. Oh, oh, pagkain. Humihingi pa rin. Hoy. <laughs> Hindi naman pagkain yan eh. Oh. Yan. Doon sa kabila yung iba. Ay, nako. Hindi na ako papasok doon. Eh, ano lang, tawag nito. Yan lang din ang aayusin ko sa sunod na araw. Wala kasing yero talaga na ano. Lagyan ko ng haligi dyan.
Alaga ko nagpapasiyalan. Konti na lang. Para may mga silungan sila.